Ayan, clear po. Salamat, Ninong. Hello, tita. Yan si Centerfold din yan eh, si Ineng. Tapos si Cover Girl, iba naman yun. Kasama din namin sa apartment yun. Kasama kami sa apartment. Oh! Wibi sa'yo, Oats. <clears throat> Sandali lang yung kanta ko. Wibi, Oats. Kung ito man ang huling awitin na awitin, nais kong malaman mo, ika'y bahagi na ng buhay. At kung may huling sasabihin, nais kong sambitin, nilagyan mo ng kulay ang mundo. Kasama kitang lumuha. Dahil sa'yo ako'y may pag-asa. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di masisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat, yeah. Sana iyong marinig ang tibok ng damdamin. Ikaw ay mahalaga sa akin. Ang awitin ko'y iyong dinggin. At kung marinig ang panalangin, lagi kang naroroon, humihiling ng pagkakataon. Masabi ko sa'yo ng harapan. Naubos naman. Kung gaano kita kailangan.
Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos sa tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat, yeah. Ito na ang pagkakataon, panahon. Huwag ibot, binubot ako. Mananatili ka sa puso ko kailanman. Para sa'yo ako'y lalaban. Ako'y lalaban. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat para sa'yo, at kung